Magandang hapon po mga kalaki, September 6 na po ng 5 p.m. Ayan po mga kalaki ha. Aba, dapat po mga kalaki, ano kayo, ang tawag dito <clears throat> dapat po kayo mga kalaki, good vibes, good vibes tayo nga mga kalaki ngayon pong alas 5 po ng hapon kasi po ang dami po nanghihingi ngayon para po sa mga last draw, sa mga tataya po ngayon na may hilig po dyan sa mga lucky numbers. Ano po, tutok na po rito kayo kay Sir Red at kay Lola Carmen dahil dito po legit na legit, nakakapagpanalo kami araw-araw, nakapost po yan sa Facebook, kahit i-check nyo yan, mga legit ang mga followers na yan. Gusto mo pang mapabilang dyan, subukan mo ang mga lucky numbers namin mga kalaki dahil dito kami po ang unang nagbibigay ng mga lucky numbers sa unang mga nagtitiwala sa amin, mga hindi sumusuko dyan. Ituloy natin ang mga lucky numbers na pamimigay. Kaya eto na po mga kalaki, ang ibibigay ko po ngayon ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na hindi po sumusukong nag-aabang dyan. Kaya kung ready ka na, aba ibibigay ko na mga lucky numbers ngayon. Kunin niyo na po mga listahan nyo at ilista nyo po mga lucky numbers na magugustuhan nyo ha. At pwede nyo po itong alagaan sa loob po ng 3 araw bago nyo po bitawan ang aming mga numero. Kaya eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok. <clears throat> Ano ba yan? <clears throat> Tutok-tutok na po rito. Iumpisa na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Pero bago yan, syempre, alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan. <clears throat> At syempre po mga kalaki, habang wala pa pong bumibili, aba syempre, singit muna tayo sa pagbablog para magbigay tayo ng mga tips at mga ideas para sa mga talagang kailangan-kailangan manalo. Yung iba daw tambak na raw po ng utang. Ano po, ang dami-dami ko pong nababasang ganyan. Sige po, pagbibigyan ko kayo ng mga lucky numbers. Kung doon lang po talaga ang chance nyo, hindi po ako magdadamot ng lucky numbers para po sa inyo. Ito po, ang 2-digit lucky numbers. Umpisahan na natin mga ka-lucky number. Number 8 at number 19. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 5 at number 26. At ang pangatlo po, number 7 at number 22. At syempre po mga kalaki ng 2-digit, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Number 136. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number <clears throat> 092. At ang pangatlo po ay number 158. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2136. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 1755. At ang pangatlo po, number 9230. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 2 digit, ang 3 digit, ang 4 digit lucky numbers ha. Pwede nyo po yan tayaan mga kalaki, pwede po yan i-rumble. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede nyo po yan ilaban sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po ang mga lucky numbers natin, okay? At bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers mga kalaki, para sa masusugid nating mga lucky followers dyan, nako po para makatanggap kayo ng mga lucky numbers. Makinig po mabuti, dapat sa legit na account po kayo naka-follow ha. Ayan po, ingat-ingat po kayo sa mga fake account dyan na nagkalat ngayon. Kinukuha ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki ha. Mga fake account yan, subukan nyo pong tawagan niya mga yan at hanapin nyo ko, subukan nyo akong hanapin sa kanila. Hindi po yan sasagot at hindi niya po ako ipapakita kasi nga hindi po ako yan. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po. Lagi niyo po i-check ang followers. Dapat merong 350,000 plus followers kami po yan. Ito po yun mga kalaki. At syempre po, kasama ko po si Lola Carmen dyan. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account, okay? At syempre po mga kalaki, meron tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pagka sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month mo at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin mga kalaki kapag sumali ka sa amin, okay? At sa mga interesado po dyan mga kalaki na subukan ng private consultation, baka dito sakaling manalo ka, abay, message na po kayo sa messenger ko. At make sure po na makakausap niyo po muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya po sa atin, okay? At sa mga sasali po ngayon ha, bibigyan ko po kayo ng discount para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at <clears throat> November po mga kalaki. Okay, kaya subukan ng aming private consultation mga kalaki. Kaya tutok na po rito, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Umpisahan natin sa number 19, number 23, number 25, number 31, at number 36. At ito pa po ang pangalawa, number 18, number 14, number 5, number 32, at number 37. Ayan po ang ating 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit namin ay pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers, mga kalaki. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 17, number 39, number 42, number 20, number 6, at number 24. Ayan po mga kalaki ang unang 6-digit lucky numbers. Ito na po ang pangalawang 6-digit number. 41, number 38, number 18, number 22, number 15, at number 25. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po yun ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Okay? At syempre po, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa Tabakero Family. Hello po sa mga Tabakero Family dyan. Shout out, shout out po sa inyo mga kalaki. At syempre po, sa humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers po sa mga Tabakero Family dyan. At syempre naman po, para naman po sa mga tricycle driver naman po natin dyan na, ayan po, hello po sa mga tricycle driver. Hello, shout out po sa inyo. At ito po, kay Kuya Michael at kay Kuya Isagani. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng 6-digit lucky numbers at ng 2-digit lucky numbers po dyan po sa may Quezon City. Hello, shout out po sa inyo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment at share po ng share ng videos namin. Heart ng heart mga kalaki. At pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!